Bagong kuha. Ala, amin ka na? Iniwan ikaw? Ha? Iniwan ikaw?
Takot pa siya eh, nanginginig eh.
Oh, takot oh. Nag-aano yung kamay niya oh.
Doon sa ano, sa may ano ng Maynila, yung Kwintador Maynila, doon siya.
Oy, amin ka na lang. Dalhin ka namin sa bundok, ha? Taba niya oh.
Taba nga.
Ba't kaya ini- niligaw yan?
Babae.
Ay, babae. Ay, oh, kawawa naman.
Kintab pa naman siya.
Oo nga, <laughs> takot. Oh, sandal oh.
Ah, nanginginig oh.
Ay, pakainin ka na lang, ha? Pakainin ka ni Papa. Papa na lang yan ipapakain sa'yo.
Hmm.
Ha? Oh, kawawa naman.
I- Inawakan ni Manok, nagagalit eh.
<laughs> Ah, nakita mo na pala to?
Takot. Siya nakakita. Yung na iniwan.
Akala ko naman alaga yung sinasabi mo sa akin na makintab na tuta. Iniwan pala. Oh, dito ka na lang sa amin, ha?
Tara na doon ka sa kulungan, kaya awayin ka nila.
Ah.